What's up, mga idol? Sa video na to ay magawa tayo ng cellphone na grabe po ang nangyari dito. Sabay po ito nabasag dahil po sa nabasa na chat. Kaya ayan mga idol, kung napapansin niyo po, basag na basag po ang screen. Dalawa po ito sabay po nasira. Hinampas ng lalaki ang cellphone dahil may nabasa na chat at sobrang kilig na kilig daw ang babae. At noong nabasa, ayan mga idol, binasag ng lalaki ang cellphone at pati yung babae ay nagbasag na rin ng cellphone. Parehas po sila nabasag at parehas din sabay-sabay natin ito gawin. Ayan mga idol, ang model po nito ay Vivo Y21T at Vivo Y11. Sabay-sabay po natin gawin mga idol at maayos kaya ito ng normal at wala pong ibang problema. At ayan mga idol, baklasin na po natin. Una natin gagawin, tanggalin natin yung likod para mapalitan po natin ng bagong LCD. Kung napapansin nyo kanina mga idol, talagang nadurog po ang LCD dahil po sa paghampas. Nahampas po ito sa gasol dahil po sa galit. At ito po yung sinabi ng nagdala.
Ano, nakita niya, kilig-kilig yung babae habang nagchat-chat.
Tapos?
Ito pa lang, nabiti ko na yung lalaki, tapos kinuha yung cellphone ng lalaki.
Oh.
Yung cellphone niya, ayaw niya ibigay! Eh di, ginawa nung lalaki, umalis muna siya, sumama siya sa bahay namin. Tapos umuwi siya ng 9. Pagbalik niya, nag-away na sila.
Ah, baka may nabasa, no?
<laughs> Yung una, yung lalaki yung nagbasag. Gumanti yung babae, kinuha niya yung cellphone ng lalaki, binasag niya din.
Patay, dalawa na tuloy. So ayun mga idol, yun po yung usapan namin sa nagdala ng cellphone. So pinsan po siya nung lalaki. At dahil naghahanap po sila ng paggawa ng cellphone at dahil suki ko rin yung babae na nagdala nito ay talagang dito po niya dinala. At ayun mga idol, tanggalin natin yung pinaka back case at mag shoutout tayo dito lahat. Ayan, at sa lahat po ng ating viewers na nanonood ngayon, shoutout sa inyong lahat. At sa gusto pong magpa-shoutout, comment po kayo sa video. At ang una natin gagawin, tanggalin natin yung battery at yan po yung flex ng LCD at kailangan po natin i-test bago natin kabitan. So ayan, ito po yung kaparehas niya mga idol, Y16, Y02A. So yun lang po, may available tayo dahil compatible po sila mga idol. So yan po yung nilagay natin. Bago po natin i-install, ang gagawin natin, i-test muna natin. Ayan, so i-on natin kung mag-display ba siya, magtuloy ba sa menu. So ayan, yun po yung kaparehas niya mga idol, compatible po sila. So ayan, antayin po natin na magbukas at yan po yung babae mga idol. So cellphone po ito ng babae na nahampas po ng lalaki dahil nung may nabasa na hindi ka nais-nais. Kaya ayun mga idol, magbago na kayo. Dapat kung ganun kayo, stick to one lang po tayo para maging patas naman ang buhay at masaya. So ayun mga idol, natis na po natin at tinakpan ko po yung mukha para naman hindi po niya makita. At ayun mga idol, tanggalin natin yung pinaka-battery. So mga idol, madalas talaga ang mga nagluloko ngayon, madalas mga lalaki. Pero dito mga idol, babae po ang nagloko sa bihirang paraan. Kaya ayun mga idol, So dapat mamili tayo ng mga asawa na mabait at hindi kagaya dito. So ayan, kitang kita po yung nabasag mga lods. So dahil sa paghampas po ito, so ikaw ba naman makikita mo yung chat at kilig na kilig pa daw. So magdilim talaga ang paningin mo. Kaya ayan, ito po yung nangyari. Nadurog-durog talaga siya, nagsitanggalan po ang mga screen sa gilid-gilid. So ayan mga idol, unang gagawin natin para maging normal po ang pagpalit ng LCD ay ilinisan po natin ang pinaka LCD frame. So ganun po yan mga idol, sa mga lalo na sa mga nag-DIY. So kapag may mga bubog po yan or mga durog-durog yan, kailangan malinis at matanggal po natin para iwas po yan mabasag ang screen kapag nadidiinan. At ayan mga idol, i-install na po natin. So maglagay po tayo ng double adhesive sa ilalim ng LCD. Kahit yung blue mga idol, hindi niyo na yan tanggalin, okay lang yan, walang problema. At ang mahalaga dyan, madikit nyo po yung pinaka LCD flex para hindi po siya umangat at iwas na rin magugustat. So ayun mga idol, fit na fit po siya, wala pong kaangat-angat. At buti na lang mga idol, hindi po ito nag-twist ang pinaka-frame ng LCD. So kung na-twist po yan mga idol, mas malaking problema po yan. Pwede po yan masira agad ang LCD kapag medyo twist. Lalo na kung maupuan or madiinan ay pwede siyang masira. So ayan, balik natin battery mga idol. So ayan, kung napapansin nyo po, dikit na dikit din po siya, wala na pong problema. Nakita naman natin kanina na okay pa siya. So buti na lang mga idol, hindi po na-damage ang board. Kasi kung nagkataon pa at nadamay ang board ay possible na hindi na ito ipapaayos dahil sa laki ba naman ang gastos nito. Nadurog pa ang LCD pati board. At maraming salamat sa nagdala nito mga idol. So grabe, suki ko na po siya mga idol. Lahat po ng mga kamag-anak niya dito po niya dinadala kapag nasisira ang kanilang cellphone. Tulad nito mga idol. So pinsan niya po yung lalaki na may-ari ng cellphone nito at naghanap ng pagawaan at buti na lang dito niya dinala at naka-discount po ng malaki, lalo na kung suki. At kung gusto niyo pong magpaayos ng mga ganitong problema ay mag-PM lang kayo sa ating FB page, Julphone TV Official New Page. So gumagawa po tayo ng mga screen, battery, deadbot, mga bootloop, lahat po mga idol. Nagsiship din po tayo, Luzon, Visayas at Mindanao. At ayun mga idol, nadikit na po natin yung likod. At next naman natin gagawin ay idikit po natin ang pinaka LCD. Sa mga hindi nakakaalam mga idol, huli na po talaga ako nagdidikit. At ang ginamit ko pong dikit dito ay T7000. Ito talaga ang dapat gamitin kapag nagpapalit po kayo ng LCD. At dapat kapag naglagay po kayo nito, 2 hours nyo po bago gamitin, lalo na sa mga nagdi-DIY. Wag nyo pong madaliin gamitin dahil kapag basa pa po ang dikit nito at nagagalaw-galaw ang screen ay bigla lang po yan magbo-blue screen. Ayan mga idol, lagay na po natin ang pinaka SIM card at lagyan po natin ng guma. So 2 hours din po natin bago tanggalin ang guma mga idol para yung dikit talaga ay swak na swak talaga at talagang ang pinaka LCD ay nadikit talaga. So ayun mga idol, so nalagyan po natin ng guma ang on off button kaya bigla po siya nag-on. So naipit po siya. So okay lang naman po naka-on yan mga idol kasi mamaya i-on din naman natin at tingnan natin mga idol kung nag-charge. So ito po yung may-ari ng cellphone, babae. So isa po yung kilig na kilig sa ka-chat niya. Yun talaga, o mga babae talaga, ganun ba kayo? So ayan mga idol. So i-off muna natin. So, nahampas po ito ng lalaki at Noong nakita na nabasag ang cellphone ay gumanti po ang babae. Kaya ayan, ito po yung cellphone ng lalaki, mga idol. So ito po yung isunod natin. Grabe, nagantihan po sila. Kaya ayan, dalawa tuloy cellphone ang nagagastusan nila. So ayan, ito na po yung isunod natin. So tanggalin po natin yung likod. So ang kagandahan dito, mga idol, ay naka-back case siya, diretso na po siya. Tanggal, hindi na po natin kailangan initan or tastasin ng pantastas ang takip. So ayan, pag natanggal na po natin, mga idol, ay screw na lang po sa ilalim. So ingat din po tayo sa fingerprint sensor kay pwedeng maputol yan. At next natin gagawin, tanggalin natin ang screw. At kung paano ba ito palitan ng LCD ang Vivo Y11. Kaya ayan, mga idol, so parehas po may pride. So dapat, mga idol, mahinahon kayo palagi lalo na sa mga ganitong sitwasyon dahil na pagbabuntunan talaga ang cellphone ay talagang mapapagastos kayo. May kasabihan nga tayo na ang pride parang panty lang yan. Kapag hindi mo ibinababa ay walang mangyayari. Tama ba, mga idol? So hihilain lang po natin, mga idol, kahit naman matupi-tupi yan ay walang problema. So mababalik po natin sa normal yan. Pisil-pisilin mo lang yan. Dahil built-in po yan, mga idol, minsan lumalambot talaga yan, lalo na kung matagal na po siyang ginagamit. So ayan, next natin gagawin, mga idol, ayan, tanggalin po natin ang pinakatakip at iangat natin ang screen. So dito, mga idol, tanggal na rin po ang LCD nito dahil pagkahampas ba naman ng napakalakas. So pwedeng nadali na ang pinakadikit niya or natanggal. So ayan, mga idol, pati pala yung LCD niya ay medyo namuti na. So pwedeng nabasa din ito dati. So wala namang problema yun kahit mabasa ng konti. Ang mahalaga dyan, hindi mababasag. So dahil sa pagkabasag, doon po siya nagkakaproblema. At next naman natin gagawin, mga idol, ay linisan din po natin ang frame. So ganun po talaga tayo, mga idol. So kailangan natin malinis yan para mapit pa rin ang LCD at hindi magbubukol-bukol. Maipix nyo po ng normal yan kapag nalinis nyo ng maayos. Marami kasi dito, mga idol, nagmamadali. Kahit meron pang mga natitirang maliliit na dumi ay hindi tinatanggal. Kaya ayan, mga idol, nagkaroon po ng problema. At ito po yung LCD na ipapalit natin, brand new LCD. Same lang po sila ng Y11, Y12, Y15 at magandang klase na LCD na ito, mga idol. At same procedure, mga idol, naglagay ulit tayo ng pinaka double sided tape sa ilalim ng LCD para hindi po magagalaw-galaw ang
flex at iwas ghost touch na rin. So ayan, ipit na natin, mga idol. So ang unit na to ay isa sa pinakamadali palitan ng LCD. Ayan, kung napapansin nyo, fit na fit po siya. So isalpak po natin ang flex, mga idol. So ayan, next po natin gagawin ay i-fix po natin yung flex para iwas mayupi. At ayan, ibalik po natin ang battery. At dito, mga idol, kapag nagtanggal po pala kayo ng battery at nagbalik kayo ng battery nito, dapat, mga idol, hindi lumubo ang gilid-gilid para yung likod po niya ay hindi po aangat. So ayan, so subukan natin i-charge. So hindi po natin na-testing kanina. At ayan, kampante naman ako sa mga ganitong model, mga idol, ay bihira lang po ang sablay sa mga LCD ng Y11. At ito na nga, mga idol, normal po ang LCD. Hindi na po natin kailangan i-test kung mag-touch ba o hindi. Dahil karamihan po sa mga Y11 na LCD ay talagang normal po siya kahit hindi mo na siya kailangan i-test. At ayan, ibalik natin yung screw at tingnan po natin ng sabay-sabay Mamaya kung lahat ba ito ng dalawa na naayos ba ito ng normal at wala na pong problema. So ayan, balik natin yan, fingerprint sensor at yung screw. Saka po natin i-fix ang housing. So ingat-ingat din po kapag nag-fix kayo nito mga idol kasi minsan baka mababasag or madiinan nyo po ang screen ay pwede talaga yan mabasag. At ayan mga idol, so wala pong angat ang likod kasi madalas mga idol dito po aangat ang likod kapag lumubo ang battery or hindi naka-flat pagbalik. Next po natin gagawin, ayan, idikit na po natin. Angat lang po natin ng konti at gagamit po ulit tayo ng T7000. So ingat-ingat mga idol kapag nagdikit kayo, yung pinakagilid lang po talaga, huwag po sa ilalim mga idol kasi doon po magsimula mga idol. Minsan kapag nandun sa ilalim ay aangat po ang screen niyan, maiiwan ang bakal. So gilid-gilid lang kagaya niyan mga idol. At konti lang po ang idikit niyo, huwag niyo pong damihan kasi madalas po kapag nadamihan din po, doon po magsimulang magba-blackout ang cellphone dahil pumapasok na po yan sa ilalim ng flex ang pinakapandikit. Kaya ayun, magsimula po yan. Minsan mahirap i-on. Yun pala, nagba-blackout na ang screen. Ayan, nagkusa po din po siyang nag-on mga idol dahil na lagyan po natin ng guma ang pinaka-button ng cellphone. So ayan, at dahil nalagay na po natin ang guma, tips ko po mga idol kapag naglagay kayo ng mga ganito or nagdikit kayo ng mga LCD, 2 hours nyo po talaga bago galawin mga idol or bago gamitin, lalo na sa mga nag-DIY kasi minsan talaga nagmamadali sila. Basa pa po ang dikit at nung nagalaw-galaw ang LCD doon po magsimulang magba-blackout or magugustat siya kasi basa pa ang dikit, hindi pa talaga masyadong natuyo. At yung isa mga idol, ayan, natapos na po natin ang dalawa. So sabay-sabay po natin panoorin kung normal na ba ito. So ayan, i-on muna natin. At grabe mga idol, another satisfied video na naman. At dito mga idol, pwede naman nila ulit itong basagin pero gagastos na naman. So ingat-ingat mga idol, wag nyo na lang pong basagin, mas maganda para iwas gastos. So yun po yung lalaki mga idol, ayan, mag-asawa po sila. So damay-damay po sila. So nung nagbasag ang isa ay binasag din po ang isa. So pwede na rin po ulit itong basagin at kapag nabasag ito, pwede niya ulit ito dalhin sa akin. At another gastos na naman. Tips ko mga idol, mas maganda talaga ingatan ang cellphone dahil yan po ay magastos talaga. So ayun mga idol, hindi ko muna tinanggal pala ang guma nito. 2 hours ko po pinatanggal dahil nag-antay po ang nagdala nito yung suki ko. At normal naman po ang charging, wala nang problema. Pati po yung isa, normal na rin. So ayan, na-solve na po natin mga idol. Ang guma po nito ay 2 hours ko po bago pinatanggal at parehas po ito, mayroong plastic dahil brand new LCD. So 3 days to 1 week muna bago alisin para in case magloko ay pwede palitan, wala pong bayad. Basta hindi po mababasag. At ito po yung resulta natin mga idol, na-solve na po natin ang dalawang problema. At hanggang dito lang po tayo. Maraming salamat sa panonood. Huwag kalimutan mag-like, mag-share at mag-subscribe.